Kahit pa paano, pader na.
May send ko to.
Aso! Aso.
May dala kayong sasakyan?
Ano, eroplano. Dala namin eroplano.
Aeroplano.
Hindi, magko-commute. Baka naman kagatin kami niya, kaka-injection
Eh!
Oo nga.
ko lang.
Hindi, hindi, hindi. Ako nga di, kaka-injection ko rin lang.
Oh, tamo?
Kinagat ako ng pusa.
Ako nga rin.
Pusa ang nakadali.
Askal pa.
Ako rin.
Pusa ang nakadali.
Parang hindi ka bumabata, ay tumatanda nini.
O, syempre, <laughs> laking belo to.
Ito, kilala mo?
Anak mo,
Panganay niya.
Panganay ko yan.
panganay ko, ito.
Yung tatlo kong anak na dyan, naiwan.
Eh! Sila lang, di ba?
Di pa naman kayo marunong mag-Bicol at baka di kayo maintindihan yan.
Hindi pa makapaglinis-linis.
Hindi mapigilan.
Mana, halika na!
Sain?
Dito!
O, yung ayam.
Hindi yan. Alam niya yan.
Alam niya yan?
Napapagsabihan mo.
Alam niya konti lang? Konti kagat lang?
Yan na.
Oo, oo, oo.
Ang dami pala
Walay, walay.
Mm. Kaya wala, konti-konti.
Oo, oo. Doon na, doon na!
Baka hindi.
Mana, nagkape na kayo. Oh.
Oo, nagkape na.
Mana.
Uy, hindi ba kami ano niyan ha? Bago kami salta.
Hindi, hindi, hindi. Oh. Nag-ano nga na ako, tama, pag-isnak ako pa nag, ano.
Sino kay ba mo dito?
Oh, yan, yung anak ko, tsaka si
Naka-live ka? Ay, naka-live.
Hindi.